So ito na guys, uh, pinali na talaga itong uh, Barangay two seven two, Zone twenty-five na nandito sa tapat mismo ng uh, Binondominium. Ayan, finally winas out na. Ayan. Oh, to, di ba sabi ko sa inyo ay uh, aantabayanan natin ito kung kailan ito i-demolish. So for now, ito na nga siya guys. Ay talagang uh, tinuluyan na. Nako po. Nako po. Matindi. Hala. Sobrang yatang uh, mukhang uh, galit na galit yung ating operator ah. <laughs> Ayan ako. Ayan na. Bumagsak na. Yan na. Bumagsak na. Bumagsak na. Oy, bumagsak na. Oy, bumagsak na. Bagsak na. Bagsak na. Po! Bagsak na, guys. Bagsak na. So, nakakahinga na ng maluwag ang uh, Barangay two seven two Zone twenty-five dito to sa may uh, Binondominium, guys. Malaking bakal ito. Ayun, no? Marami-raming bakal ito. Guys. Ito na guys. Ayan na guys. So, namaalam na yung barangay hall. Ayun. Ilang buwan na ba nakatayo to, sir? Ah, hindi kabisado. Ah, okay. Oh, daming ano, oh. Binondominium to guys, oh, oh, no. Yung mga residente, no, nag-aabasan dito. Ayan. Ako, mukhang uh, galit na galit yung operator. Talaga namang dinurog. Yun, diniinan pa. Durog, durog, durog. Yun, nako. Durog na durog, guys. Oo, haha. Akala mo ha, buhay ka pa ha. Okay na yan, kaya na buhatin yan. Uy! Uy! Okay. Talaga naman. Hmm. Dami natin mga kababayan, no, na, yun, no.
So, Binondominium tayo guys ha. Barangay two seven two, Zone twenty-five. Ito yung uh, uh, binlog natin no, na sabi ko sa inyo, tingnan nyo na, masdan nyo na hanggat buo pa. Dahil uh, magiging remembrance nyo na lang yung ating <laughs> ating video. Ayan oh. So, araw-araw nating binabalikan to guys. Tinitingnan natin kung uh, ito ba uh, i-demolish. At nakita nga natin nung inabandon na no. At ito na nga, tuluyan na nga ang ano, tuluyan na na binaklas at binakbak. Dinimulis na talaga guys, dinimulis na. Hindi lang binakbak, dinimulis na. Ayan oh.
Bintag ano to? Ay, ano to?
Binondominium. Yan yung Binondominium na pinatayo ni Yorme.
Binondominium. Pinatayo ni Yorme. Dito lang sa gilid.
Ayan, puno na ang residente yan, puno na.
Actually, kung tatansyahin natin, bago lang tong barangay.
Bago lang yan, ka, ka ano, uh, kaparehas lang na yan ng uh, three one three. Ayun oh, nako, tulong-tulong.
Baka maisampa yan eh. Kanino ba yan to?
Ay, nako, kanino nga ano daw to? Nako, ito pala si ano, si Heneral Sukat. Baka maipit pa oh.
Alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan.
Alis dyan. Oh, dahan-dahan ako. Oh, one, two, three, go. Oh, one, two, three, go. Oh. Bigat yan, mabigat yan.
Patagal dito.
Yan. Oh.
Tricycle, pakitanggal na tricycle.
Tricycle. Kanino tricycle? Nako, baka, nako, baka ma, ano, ma, maisampa pa ni General yan.
Hindi, huwag dito, hindi yan, hindi yan dito. Kung tulugan yan, dapat sa kwarto, hindi dito sa labas.
Oh. Oh, yan. <laughs> Ano, General? Tama, tama. General, ano masasabi natin ngayon?
Tulugan daw, hindi naman tulog.
Ay, tinuluyan mo na talaga tong barangay two seven two.
Wala na, dapa na oh.
Dapa na nga.
Ayun oh, dapa na, di ba?
Oo. Oo.
Sayang ang pera.
Sayang.
Di ba? Sayang.
Eh, eh si congressman daw nagpatayo niyan.
Eh, project nila yan eh, bahala sila eh, kaya lang, wala nga eh, illegal eh.
Illegal. So,
Illegal, illegal construction, di ba?
mm.
Obstruction, walang zoning permit, walang building permit, oh, walang uh, D P W H.
Obstruction. Mm. Oo. Isa pa, tinakpan nila yung napakagandang building ni Yorme.
Oh. Oh, yung pa isa, yung condominium, tinakpan nila.
Binondominium.
Parang yung dun sa ano, yung nakita mo, magkakasama tayo, school, tinakpan nila, di ba?
School. Oo, oo.
Kung yan, ginawa nila, nilagyan nila ng mga, ano, ng mga, kunyari, eh, bumili sila ng maraming aircon, pinamigay nila doon sa mga estudyante, sa bawat kwarto, o eh, di maganda.
Oo. Oo. Oo.
Na maraming matutuwa, matutuwa yung mga magulang, matutuwa yung mga bata, di ba?
Oo. Oo.
Hindi makakaperwisyo.
Oo.
O, di ba? Kasi yan, pag lumindol yan, hindi mo alam kung saan babagsak yan, di ba? O.
Correct, correct.
Eh, sinasabi niya, na sinasabi nila, dumaan sa tamang proseso.
Heneral Sukat.
Eh, wala nga ang permit.
Mm.
Eh, paano dumaan sa tamang proseso? Wala, wala, wala yun, hindi totoo yun.
Oo. So hindi papasa sa yan, didemolis mo talaga.
Oo, ayan, kaya kaya ginigiba eh, di ba?
Sir, bilyon na naman po yung gastos po dyan na
Iyon.
Sabi, oo, sabi, oo.
nasayang. Opo.
Sigurado yan.
O kaya lang, eh mali nga eh, di ba?
Milyon yan.
Sana binigay na lang, dinonate na lang nila kung sa mas maganda, di ba? O, eh sasabihin, para doon sa senior, ganito, ganyan.
Correct, correct.
Umu umupa kayo ng sarili nyong lote. Doon kayo magpatayo ng sarili nyong barangay. O kaya kung ano man, di ba?
Mm. Mm, correct.
O yan, magandang uh, tanghali sa inyo.
Ayan. Ayan.
General Sukat.
Susunod yun, lalatin natin yan, lalatin, la, lalatin.
Susunod na.
Oh, dahan-dahan lang.
General, lahat ng mga nasa kalsada ng
Lahat, lahat ng nasa kalye, lahat ng obstruction, mapa police station yan, mapa barangay, mapa ano yan, basta yan, kailangan lahat.
Nabulunan na nga sa dami ng gagawin si Heneral Sukat eh.
Yan.
Grabe. Oh, talaga, ayan ha, nakirinig nyo na ang uh, mensahe ni Heneral Sukat. Walang matitira, lahat, mga barangay, mga police station, mga kahit na ano pa, hindi niya sasantuhin guys. Talagang uh, aanin niya yan. Yan, si Heneral Sukat. Matindi yan.
Trending ka na naman yan. Trending lagi ito, pag ako kinukuhanan, eh, o yan, mga magtitrending na yan.
General Sukat, ano masabi mo kay Congressman Chino na itong pinagawa niya ay tuluyan ng uh, wasak na?
Eh.
Wala naman ako masasabi dyan. Basta ako, yung trabaho lang namin, gagampanan namin, di ba?
No.
Illegal yan, gigibay namin.
Correct.
Di ba?
Ayun. Oh, ayan ha, narinig niyo guys. Kaya si General Heneral Sukat yan.
Si General Sukat na mismo nagsabi na talaga lahat ng mga bawal sa kalsada, lahat po yan ay
Guys, ito yung uh, ipakita ko ulit sa inyo, baka baka namamali po kayo. Binondominium po ito. Ito po yung nandun sa video natin guys. Ipapakita ko lang sa inyo ha. Para para sure lang tayo na yung ginigiba ng barangay ay bin, dito mismo sa harapan ng Binondominium. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys, yung Binondominium. Ayan. So, Binondominium, ayan yung Binondominium at ito po yung barangay two seven two na ito yung uh, pinuntahan natin na uh, inabandona na at ito na nga, no? Tama nga yung ating pagkakaintindi, pagkakaalam ay subject for demolition na. So, ito na. Ayan na guys. Ayan na guys.
Ghost T V yan, sir. Ghost T V.
Yabagiz.
Yabagis.
Yabagiz.
Yes, si Yabagis.
Yabagiz Vlog. Ayan. So, ayan po. Residente po kayo dito? Ah.
Nanonood ako sa YouTube.
Ah, ilang ano po? Ilang ilang buwan na po ito nakatayo, sir?
Hindi ko alam eh.
Ah, andyan lang. Sir, ilang ilang buwan?
Ah, sir, ay, magandang ano po, magandang, magandang uma, ah, tanghali pala, hapon na.
Umag tanghali na. Oo. Sir, ilang ilang buwan na po bang nakatayo itong barangay nyo?
Ah, sir, ano po ano nyo?
Mga nasa limang buwan na po yata yun, o apat na buwan.
Apat na buwan lang.
Opo, opo.
Ah. Sir, ah, sino po yung nagpatayo?
Ang nagpatayo po niya ng aming butihing congressman, Joel Chua, para sa mga residente dito ng Barangay two seven two.
Mm. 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 Ang purpose po is barangay hall.
Yes.
Ah.
Maging chapel din po para kung sakali pong meron mga meron mga kabarangay namin na namayapa, meron po pong pag ano, paghimlayan dyan na ano.
Mm. Mm. Pero ito po, ah, ano, na obstruction po kasi, no, nasa bangketa.
Oo nga po eh. Talagang gano'n po talaga, ang bawal ay bawal. Pero sana naman, ano, inisantabi na lang kung ano man yung mga problema, samahan ng loob, para lang sa kapakanan ng taong bayan.
Oo.
Kasi mas makakabuti siguro kung kung magkakaroon na lang ng kapayapaan.
Mm.
Total, may nanalo na eh.
Move on.
Oo, move on na. Ang importante na lang, yung pagkakaroon ng pagkakaisa.
Tulungan.
At na, oh, tulungan para mas lalong mapaayos yung ano natin, yung lungsod natin, ah.
Parang, okay.
Lalo na barangay natin.
Yes.
Tsaka uh, shoutout nga po pala sa aming ano, punong barangay chairman no, Chairman Malet.
Pangalan mo, sir? Lalagay natin sa ano?
Bless you po, Joel po, Joel.
Joel.
Joel, Joel Chongos po.
Okay. Sige, sir. Shout out sa'yo, sir. Thank you. Thank you sa interview, sir. Ayan, guys, ano?
Gagawin daw ni Sir Don?
At uh, talagang, uh, ay ano natin, i
Ano daw gagawin daw dyan? Ano daw ng mga senior?
ano, burulan. Burulan daw.
Burulan daw, sir.
Brad, magandang ano po.
Uy, magandang
Ginawa daw burulan niya ng mga namamatay. Uh, siyempre, namatay dahil <laughs> burulan. Okay po.
Hindi, gagawin pa lang, gagawin, gagawin na po.
Gagawin pa lang sana.
Gagawin pa lang sana ng burulan.
Four, four months pa lang pala yan na uh, General. Ayan, si Heneral Sukat po. Ayan.
dati na yan, dati na may
Dati na, oo. Oo. Pero dati yata may meron sa loob, di ba, na barangay hall?
ayun oh. Ayun oh, yung pangalawa.
Ah, ayun yung kulay, oh, yung kulay asul na yon. Oo.
Lalagay dyan yung ano eh, condominium two.
Ah, Todominium two pala, yung ayun.
Oh, ito yung one. Oh, ito yung two. Para malinaw ah.
Clear, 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 clear. Okay po.
Yung bakanting lote pala doon,